Ayan, o. Oh. Ano? Oh, takte na yan. Ang lakas mo, ah. Kate? Kate, sugat mo? Nagawa mong pamunas dyan, ah. Oh. Oh. Ano um, ka kayo mo? Uh -huh. Doon! Akit ka doon! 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 O, oh. oh, ta. O, oh, last. Sige. Ay, Ay, nako. Sarap buhay yun man yung pasaway niya, no? Oh. Mm, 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 Bukas si kamaglaban yan. Yeah.